Daan-daang supporters ni Quiboloy, nagsagawa ng prayer rally sa Maynila. Daan-daang mga taga-suporta ni Kingdom of Jesus Christ K O J C, Leader Apollo Quiboloy ang nagkasa ng prayer rally sa Liwasang Bonifacio sa Ermita, Maynila upang manawagan umano ng hustisya para sa kanya. Sa ulat ng Manila Bulletin, ibinahagi ng Manila Police District M P D, na umabot sa walundaan ang mga dumalo sa Kapangyarihan at Kalayaan Ibalik sa Taong Bayan, K A K I S A B, Prayer Rally, nang magsimula ito dakong alas tres ng hapon nitong Lunes, Marso apat. Makikita rin sa placards na hawak ng mga dumalo ang mga mensaheng tulad ng Justice for Pastor Apollo Quiboloy, Resign Risa Hontiveros, Restore Freedom of Expression, at Stop Human Rights Abuses. Matatandaang nito lamang ding Lunes nang ayanunsyo ni Department of Justice, D O J, Secretary Jesus Crispin Remulla na sasampahan ng prosecutor sa Pasig City at Davao City si Quiboloy ng mga kasong child abuse at qualified trafficking dahil sa umano'y krimeng ginawa nito noong twenty eleven laban sa isang babaeng disisiyete anyos pa lamang ng mga panahong iyon. Kaugnay nito, sa isang pahayag nito ring Lunes ay sinabi ni Senador Risa Hontiveros na isang tagumpay ang pagkaso kay Quiboloy para sa mga babaeng sinamantala umano ng pastor. Si Hontiveros ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na nag-iimbestiga sa umano'y mga pang-aabusong ginawa ng K O J C at ni Quiboloy. Nahaharap ang K O J C sa mga kasong human trafficking, rape, sexual abuse, at child abuse. Kamakailan lamang ay isang Pilipino at dalawang Ukrainians na umano'y kasama sa mga biktima ang humarap sa pagdinig upang ilahad kung paano umano sila pinagsamantalahan ni Quiboloy. Kaugnay nito, naglabas din kamakailan ang Senado ng subpoena laban sa pastor matapos itong hindi dumalo sa pagdinig ng komite. Samantala, sa isang pahayag kamakailan, itinanggi ni Quiboloy ang naturang mga alegasyon at sinabing pinag-aagawan daw siya ng mga babae dahil single siya.